Ito po ay magandang suhestyon at pag-aaralan po kung talaga pong dapat pa ring sumapi, right? Maging mag-join sa ICC at i-ratify yung ibang international human rights law.
The UN Special Rapporteur has called on the Philippine government to ratify international human rights treaties, specifically the International Convention for the Protection of Persons from Enforced Disappearance.
Yes. Nabasa ko po yung artikulo na to. At natutuwa at ikinasisiya po natin na napapansin internationally ang ginagawa ng Pangulo at ng pamahalaan para paigtingin ang karapatang pantao at para maaksyonan at pigilan ang enforced disappearances and extrajudicial killings na nagaganap nung nakaraang administrasyon. Nabasa ko rin yung tungkol sa freedom of expression at siguro naman po ay walang duda na ang freedom of expression ay namamayagpag sa atin ngayon dahil ang Pangulo pa mismo at ang gobyerno minsan ang siyang biktima ng fake news. Pero ang sinabi po at ang suggestion po ng UN Rapporteur, ito po ay magandang suhestyon at pag-aaralan po kung talaga pong dapat pa ring sumapi, right? Maging mag-join sa ICC at i-ratify yung ibang international human rights law. So pag-aaralan po ito mabuti natin, Pangulo.
Yes, ito hong, yeah, there is indeed a call from the Special Rapporteur for the Philippines to open discussions for rejoining ICC.
Yes.
Is this something that's under consideration?
Sa aking palagay, opo, at kaya lang hindi po ngayon na pag-uusapan ang bagay na yan. Pero sa mga ganitong suggestion, open naman po ang Pangulo para po ito ay mapag-usapan.
Meron din pong panawagan na mag-issue ng formal denouncement ang administrasyon sa practice of red tagging and penalize those who violate it.
Makakarating po yan sa Pangulo. Diba? Kung ano man pong sitwasyon, yung pag-red tagging po, mas maganda po siguro kung mabigyan po kami ng detalye patungkol po dyan para maipaabot natin sa Pangulo.
Ito ho sa openness to open discussions to rejoin ICC. Is this the President's position or your opinion?
Open po siya. Nung huli po kami nag-usap, dahil doon pa po natin ito napag-usapan, sinabi po niya na open naman po siya.